Bakit ba kasi di niyo tayo hinahabilin ni Papa? Nagugutom lamang tayo.
Kaya nga eh, lagi pa tayo dito pinapahirapan.
Anong pinagbubulong-bulungan nyo dyan, ha? O, itong pagkain! Kumain kayo! Huwag kayo mag-inarte, ha? Salamat nga kayo, binigyan ko pa kayong pagkain, eh.
Ayan kuya, may pagkain na tayo.
Naku, Venice, baka yung panis na ito, wag na.
Oh, ihahabilin ko ulit kayo sa tita nyo, ha? Huwag na huwag kayo maglilikot at baka makabasag kayo dun, ha?
Papa, wag mo na nga kami doon habilin. Eh, lagi naman kami doon pinapagalitan ni Tito.
Oo nga, Papa. Ang sungit-sungit po sa amin ni Tita.
Eh baka naman kasing lilikot nyo dun. Kaya napapagalitan kayo ni tita. Huwag kasi kayo dun maglilikot. May trabaho si Papa. At kailangan nyo mag-behave dun. Kasi wala na tayong ibang paghahabilinan sa inyo. Kasi nasa malayo ako, sino mag-iintindi sa inyo, kundi ang tita nyo lang. O tara na, at malilate pa ako sa trabaho. Jin, ihabilin ko ulit muna sa iyo yung mga anak ko. Eh, magtatrabaho ulit ako eh.
Oo, okay lang. Ano ka ba? Ang kukit kaya ng mga yan. Gustong gusto ko ang mga yan. Halika nga kayo dito.
Oh, siya. Doon na kayo, doon na kayo. Pasensya ka na ha. Dadaanan ko na lang ulit sila mamaya.
O sige, ano ka ba? Okay lang yun. Ako na bahala sa mga to.
Swerte ko talaga at nagkaroon ako ng pinsan na katulad mo. O siya mga anak, uuna na ako ha.
Tayo na sa loob.
Kuya, meron pa ba tayong pagkain? Gutom na gutom na ako.
Hintay-hintay mo lang ha, baka bibigyan din tayo ni Tita.
Bakit ba kasi di niyo tayo hinahabilin ni Papa? Nagugutom lamang tayo.
Kaya nga eh, lagi pa tayo dito pinapahirapan.
Anong pinagbubulong-bulungan nyo dyan, ha? O, itong pagkain! Kumain kayo! Huwag kayo mag-inarte, ha? Salamat nga kayo, binigyan ko pa kayong pagkain, eh.
Ayan kuya, may pagkain na tayo.
Naku, Venice, baka yung panis na ito, wag na natin to kainin, baka sum- sumakit pa tiyan natin.
Pero kuya, gutom na gutom na ako. Pero baka pwede pa yan kainin kahit panis na.
Anak, ano yung ginagawa niyo?
Napahakot po ni Tita itong mga niyog sa kabilang kanto.
Lagi naman kami ditong pinapahirapan, Papa.
Ano? Napakabigat ng gawain na yan para sa mga bata.
Nasaan ba yan si Jean? Asan tita nyo? Pupuntahan ko yan. Jean, lumabas ka nga dyan.
Oh, ano ba kaya iniingay mo?
Nagsumbong sa akin yung mga anak ko. Nagrereklamo yung mga bata. Pinapahirapan mo? Pinapagod mo? Saka ano yung naririnig ko na sinabi nila pinakain mo ng panis? Jean! Nakikita mo yung mga ginagawa mo sa mga anak ko?
Ah, ako pa yung masama ngayon. Ako na nga tong tumulong, ako pa yung mali. Ikaw naman ang may gustong ihabilin sa akin yung mga anak mo. Puro ka pagtatrabaho. Eh ako na nga tong umaako ng responsibilidad mo eh. Tapos ikaw pa yung magaling magtaray dyan?
Di ba nag-usap tayo na maayos? Di ba sabi mo ayos lang? Aakuin mo yung mga pamangkin mo, alagaan mo ng maayos, pero... Jane! Bakit ganito? Bakit mga ganito yung ginagawa mo sa mga anak ko?
Dapat lang yan sa mga anak mo. Di ba ganun din ang trato sa akin ng ating lola? Ikaw nga lagi ang tama sa mata nila eh. Ako lagi yung mali. Dahil ikaw ang paborito. Ikaw ang paboritong apo.
Kaya mo ba ito ginagawa? Dahil naghihiganti ka? Jean! Parang awa mo na kung gaganti ka man lang sa akin, Jean! Sa akin! Hindi yung sa mga ano ko, Jean! Wala naman sila ginawa. Wala sila ginawang masama sa'yo, Jean! Hindi na ako magtataka, Jean, kung bakit iniwan ka ng boyfriend mo. Kasi una pa lang, hindi ka marunong magmahal!